Ah, puno na yung banyera!
Jackpot naman.
Dito tayo ngayon sa tabing playa. Meron tayong inaantay. Yung team natin. Si Kuys John, si Kuys Jess, si Kuys Tata ay galing sa Dayo. Titingnan natin kung ano yung mga huli nila. Yan yung ating bangka mga kababayan. Oh, may karga rin silang dalawang maliit na bangka. Mga kababayan, yung mga huli nila Kuys Jess, Kuys Tata, Kuys John.
Ano ka natin?
Pugita muna, pugita. Grabe yung mga kababayan, oh. Laki yan, oh. Laki. Large.
Oh,
Yan mga kababayan, oh.
nag-large na.
Mga pugita. Yan, oh.
Ah.
Yan.
Hindi na ito post eh.
Laki.
Oh, ano yan? Oh. Tama ko dito.
May mga palatandaan, ah.
Ano yung walay tuhog sa gisir?
Yan, oh. Puno kaagad yan pa lang. Yan mga kababayan. Isang banyera, isang box pa lang. Isang banyera na kagad. Grabe mga kababayan. Oy, Jess, paano niya hinuli yan?
Pataw-pataw.
Yan, oh. Ang dami mga kababayan. Yan talaga. Laki. Talakitok mga kababayan. Oh. Whew! Jackpot yan. Oh, laki niyan mga kababayan, oh. Talakitok. Yan naman, dugso. Yan sa English, ano yan mga kababayan? Long Nose Emperor. Yan. Ano yan? Long Nose Emperor pa rin. Dugso pa rin mga kababayan. Yan oh, dugso din. Jackpot din mga kababayan.
Oh,
Ito, bluefin. Bluefin mga kababayan, oh. Another talakitok na naman. Grabe, dami mga kababayan. Talakitok na naman ulit. Ah, puno na yung banyera. Grabe si Tata. Ta, anong ginawa mo, Ta?
langog.
Langog na naman. Yan, oh. Ito, dami mga kababayan. May mga pakul po, oh. Phew!
Tama na siguro.
Yan, pula.
Tama na.
Yan, oh.
Dami mga kababayan. Jackpot naman si Kuys John. Nakangiti naman.
Jackpot naman.
Dami din pala guys.
Marami sir eh. Hindi kami nag-supply ng barya.
Doon guys.
Oo.
Marami rin talaga kung hindi lang, kung mayroon lang talagang tamang ano da.
Sunod. Oo. Eh, na next lang na tignan namin. Malayo pa lang agwat.
Yan oh. Daming maliliit na isda mga kababayan. Ang sarap niyan. Yan. Pang prito-prito, pampaksiw, pangsabaw. Yan oh, mga pulahan. Ang daming pulahan mga kababayan oh. Kita nyo naman oh. Yan oh. Ang dami pang pakol. Yan oh, malaguno.
Laguno.
Oh, grabe sarap niyan mga kababayan. Taba niyan. Yan po oh. Yan. Malaguno. Kababayan oh. Yan. Mga pulahan yan.
Pakul.
Yan pakol oh. Kunin nyo na yung pakol. Kunin nyo na. Pamigay nyo na doon. Yan, maraming mga nag-aabang doon mga kababayan. Yan yung mga nag-aabang. Bibigyan natin ng mga isda yan. Yung pakol, ibigay na yan doon. Yan mga kababayan, no? Anong isda na nga yan, Jess? Yung pula na yan?
Siga.
Siga yan, na malaki?
Oh, grabe sarap yung sigang eh.
Oh, laki niyan. Parang maya-maya, no?
Oo.
Yan mga kababayan, no? Isang banyera na naman tayo, oh. Dami niyan mga kababayan. Oh. Papalako natin yan mamaya sa mga kababaihan. Yan, oh. Kaya mo na, tol? Oh. Sa gilid. Ayan, banyera-banyera na pugita. Grabe talagang lalakas ng mga ano natin. Mga lumabas sa GMA. Yan oh. Mga kababayan oh. Yan talaga. Oh. Ito mga kababayan yung napakasarap anuhin. Sabawan. Yan, sinigang. Ito. Ito yung matured ng siga. Di ba yung mga siga dito sa tabi maliliit lang. Pag sa laot malalaki na po yan. Yan oh. Laki na. Sarap nito sigangin. Ito naman yung isda na tinatawag sa amin malaguno. Yan. Masarap to sa kinilaw. Yan oh. Yan mga kababayan, napakasarap niyan. Ito naman mga talakitok yan. Ito. Ito naman yung pakol. Pakol na malaki mga kababayan, tingnan nyo. Oh. Trigger fish, Titan. Titan trigger fish yung tawag dito. Napakalaki niyan mga kababayan. Masarap din ito inihaw mga kababayan. Suabe yan.